Mm-hmm. Oh, may clearing ah. May clearing pero ah, lunchtime. Understandable naman. Cross. Alright, so it's day thirty-four today. Ayan. Ang workout na gagawin ko ay legs. So, so, so for today's workout, may apat na exercises akong gagawin. Una-una, syempre box squat, di mawawala yan. Pangalawang exercise ay walking lunges. Third exercise naman ay seated leg extension. Then fourth, fourth exercise ay leg curl. So apat, and then set range four to five, and then rep range eight to ten repetitions. Or pwede bang mabago, depende mamaya sa kung anong uh, mood <laughs> ang meron ako. Ta, may tinitignan akong gym uh, dito, dito malapit sa amin. Kumbaga, nasa tapat siya ng uh, Cebu Pacific. Nakapag-inquire na din naman ako. It's two thousand per month. Pero maganda siya at uh, kompleto sa gamit. Tingnan natin mamaya kung okay ba yung gym o hindi. Kasi yung equipment na meron sila eh mas higit na uh, maganda kumpara doon sa pinag-gym ko ngayon. Okay, so mainit na. Buti na lang. Ta, ta, tumaas na ang araw. Ang pagkain ko nga pala kanina, same old, same old, two cups of rice and then chicken breast. Siyempre, binabad yun sa toyo at suka. Ta, ganun din mamaya pagkatapos ko mag-workout. Alright. <laughs> Okay, number one, reminder, please, pagka magte-text kayo or tatawid kayo, baba-baba niyo muna yung cellphone niyo, pambihira. Delikado para sa atin at lalo-lalo na sa mga motorista, mga kasalubong niyo. Diyos ko, Lord. Basic na basic. Anyway, nandito na tayo sa gym. Kita-kita tayo mamaya sa workout. Okay. Yan.
Ah. Ah. Alright, so second set. Ito na yung warm-up. Hingang malalim. Up. Ah. Ah, one, two, three, four, five, six. Woo. Ah. Nung nagsimulang sumakit yung lower back ko dahil sa pagkataba ko, nag-isip ako ng ibang variation ng squat kung saan mas magiging safe para sa lower back. Ito nga yung na-discover ko, box squat. Kaso nga lang wala kaming bench na sapat. Kaya kailangan ko mag-D I Y. Kung makikita nyo, meron kaming bangko dito, tapos nilagyan ko ng plato at uh, weight ball para hindi gumalaw. Up! Ah! Ah. Alright, so second exercise, walking lunges. Okay. Ang target muscle nito ay quads, hamstring, at saka yung adductor. Ah. Ah. Kailangan pagka sinimula mo lahat to, bulking sa cutting, kailangan hindi lang uh, budget. In hindsight, kailangan talaga mentally strong ka. Yun talaga yung pinaka-key para mag, maging successful yung journey mo. Kasi kung mentally weak ka, maaya ka lang saglit ng tropa mo uminom, talagang bibitaw ka doon sa journey mo.
Four, five, six. Alright, so last exercise, hamstring. Ah. Oh, kung kailangan mo magpalaki, kailangan mo ano, mag-caloric surplus. Kailangan mo ano. Pagka ganyan ang pinaka-tips ko, eh, kailangan mong matutunan ko pa paano magsukat ng pagkain gamit. Siyempre, yung weighing scale, digital man o yung analog. Siyempre, digital na ako. Tapos, gagamit ka ng MyFitnessPal para matrack mo lahat ng mga, hindi lang, kailangan mong ilag, matrack, at ma-identify mo yung mga pagkain na komportable ka at kaya mong i-sustain o kung kaya, kung saan ka tatagal. So ako, katulad ko, mas gusto ko yung kumakain ng chicken adobo, kaya chicken breast at dalawang kanin. Yun yung pinaka-diet ko. Hindi na ako nag-oatmeal kasi yung isang meal ko na yon nasa six hundred to seven hundred calories eh. So, pagka tapos ko ng ano ng araw, siguro nakakaano ko one thousand eight hundred. Yun na yung pinakamataas. O, one thousand eight hundred calories. Kasi hindi naman, hindi, ayoko naman yung, ayoko yung masyadong malaking katawan eh. Gusto ko yung lean lang, yun na yung pinaka-target na katawan ko.
Ano yung calories na ano, pwede na? Mga nasa ano bilang
Kasi kailangan mong ano, hindi, sa'yo bro, kailangan mo munang i-, ano, malaman yung, ah, may mga calculator naman online para malaman mo yung ano mo, yung calorie maintenance mo.
body weight ko na gano'n. Ilang,
Pag na-identify mo na yung calorie maintenance mo, for example, na-compute mo na lahat, na-input mo na lahat yung details online, and then lumabas na two thousand one hundred calories yung kailangan mong i-cons-, i-consume on a daily basis para ma-maintain mo yung weight mo. So, kung halimbawa nagpapa-, nagpapalaki ka ng katawan, kailangan mong i-up ng twenty percent, mag-start ka muna doon para lumaki yung katawan mo. So, yun.
ano mga dito? Hindi, sinabi ko sa tao.
Antay lang tayo dito saglit. Ayun, pinagbigyan. Okay, clear. <laughs> Woo! Lupit ng leg workout na yun. At uh, may nakilala tayong bagong uh, member dun sa gym natin. So, so hindi na tayo mag-iisa. Or solong mag-e-ensayo. Which is uh, maganda naman talaga. Iba din talaga kapag kami kasabay ka.
Medyo nagugutom na ako. Pero sasabay ko na yung pagluluto at uh, magdadala ng uh, aking mga damit sa laundry shop. Ang pagpapalaundry ko ay weekly basis nga pala. Konti nga, konti lang naman ang damit ko eh. Yun lang. Uh, ito, tip. O, payo ko sa inyo. Kung nagpapapayat kayo, huwag muna kayong bumili masyado ng mga damit. Dahil masasayang lang kapag ka lumiit na kayo, hindi nyo na masusuot yan. So, as much as possible, maging minimalist kayo sa mga gamit nyo, lalo-lalo na sa mga sinusuot nyo. Para naman na uh, nagagamit natin na maayos yung pera natin, di ba? Kasi mahirap eh, kung gastos ka ng gastos, lalo na ngayon, ang taas ng bilihin. Kaya tayo mag ano, U-turn. Ah, alanganin, dito na tayo. Ayan. Ah. Yan. Kasi mga binibili kong damit, mga tigisan daan lang sa online, meron naman yan. Tapos meron din silang dry fit. Kung trip nyo cotton, edi cotton, meron din naman option na dry fit. Yan. Na, buti nga ngayon, meron ng available online eh. Hindi katulad dati, nung unang pagpapapayat ko. Wala, dumadayo pa ako dati sa Divisoria eh, at uh, Juan Luna para bumili ng mga damit ko.
Look, look, I'm a rock star in real life. We was doing Grand Theft Autos, hitting licks, home invasions.
Ay, Burgman oh.
It was a good night. Take the goods to the plug, then he bring us back about two K.
Siomai.
Feeling like a baller, see the Jordan on my shoelace. Nuketown, stepping off buses, hopping on fences. Call of Duty, me and my we in the trenches. Camping at the crib, playing true crime L A. Send the dreads nice, bumping Ice Cube. No critters, just going through my spine. She
So bukas ang workout natin ay back.
mine is just
Iniisip ko uh, mag-ensayo pagka-out ko bukas kasi mamaya work from home lang naman ako.
play I was
Tingnan natin kung uh, ano, uh, sisipagin.
clean, mama
<laughs> Pero kahit ano naman mangyari, kahit di ako mag-workout ng umaga eh,
up with my woes.
pwede naman ako mag-workout ng tanghali.
All my lows,
Ang pinakamahalaga, kailangan ko mag-ensayo bukas kahit anumang oras. Diba?
she been lying,
Sige po, hanggang bukas na lang. At uh, salamat po sa panonood.
feel that vibe in the air.
Day thirty-four meal, meron akong one hundred sixty-four grams ng chicken breast. Ayan. And then two cups of rice.
To the baptized by the west side, it's new age in the trap.
Okay? Alright.
You're old enough, age in the face.
Yeah.